Okay, a blessed morning po sa ating lahat. So, alam ko, sa biyaya ng Panginoong Hesus, daratnan kayo ng video ito na nasa maayos na kalagayan, nasa maayos na estado ng inyong pinansyal, at higit sa lahat, Jesus conscious lagi. At walang iniisip na iba, especially sa panonood ng video ito, kundi si Jesus, ang bida sa ating channel, ang bida sa mga video dito. Okay? So, kung mapapansin po niyo bakit po nakaganyan yung Bible sa ginawa kong <laughs> malaki ang tiyan. <laughs> So, um, okay, ganyan lang po muna. <laughs> Takpan ng, tatakpan ng Word of God ang bilbil, no? Okay, so, meron pong nakalagay sa Bible na, tingnan po niyo ang katotohanan na to, napakapalad po natin. Napakapalad po natin dahil yung mga bagay, ha, yung mga bagay po na nararanasan natin, dinesire ng mga prophets of old. Dinesire ng mga propeta. Dinesire ng mga Old Testament people. Pero ngayon, nai-enjoy po natin. Nai-enjoy natin ng libre, nai-enjoy natin ang pagpapala, nai-enjoy natin lahat. Okay? Paano po? Ano ba ba ito sinasabi kong to? Okay, turn with me sa... Teka, gaganyan ko na po itong telepono habang... Yes. Ayan. Turn with me sa Luke chapter ten, verses twenty-three to twenty-four. Luke chapter ten, verses twenty-three to twenty-four. Then he turned to his disciples and said privately, Blessed are the eyes which see the things you see. For I tell you that many prophets and kings have desired to see what you see, but have not seen it, and to hear what you hear, and have not heard it. Yung palang mga dinidesire ng mga propeta dati. Mapalad po tayo sapagkat ngayon po, ito po ay nasa sa atin na. Okay? May idea po ba kayo ano po ba ang mga dinidesire ng mga propeta at mga propetisa noong araw? May mga propetisa rin kasi noon, pero hindi sila binibigyan ng diin tulad ng ginagawa ngayon sa, sa panahon po natin, no? So, gusto ko pong sabihin, no?
Meron silang something or someone na dinidesire na dumating na. Okay? Alam naman natin ang konsepto ng Messiah sa bansang Israel po ito. At ito po ay talaga pong ating pong nasaksihan sa maraming beses na sa kasaysayan ng Israel, marami silang hinihintay. Uh, marami nang dumating na nagpanggap. Pero isa lang po ang katuparan ng lahat ng yan. Si Hesu Kristo na ating Panginoon. Na nung dumating po sa mundo, nireject po nila. Hindi po nila ito kinilala. Sa halip, ipinapatay nila at ipinapako sa cross. Okay? So, if you are a believer in the Lord Jesus Christ, hindi ka ba nakakadama ng hindi masamang magyabang? In a good way, meron kang joy na talagang masaya ka na. At least, di ba, nakilala natin si Jesus. Nakilala natin yung dinidesire. Kaya nga po may libro na pamagat Desire of Ages. Although ito po isinulat ng isang Sabadista na si Ellen White, no? Hindi po tayo agree mostly sa kanilang mga turo. Pero yung title lang ng book nila, Desire of Ages, tama naman because si Jesus po yung dinidesire ng lahat ng ages. Di ba? Si Jesus po yun. Pero ngayon, nasa atin na siya. Di ba? Ngayon, ang mangaral ng Ebanghelyo ay libre. Ngayon, ang mangaral ng Ebanghelyo ay walang persecution. Samantalang sa ibang bansa, pinipersecute sila. At nung panahon ng unang Christianity, hindi sila malaya nakakapangaral nito. Di ba? So, napakapalad po natin ngayon. Consider yourselves. Hindi lucky, ah, kundi blessed. Wala pong lucky sa Christianity, kundi blessed by Jesus Himself. Okay? Blessed. Ah, dahil ang blessing natin nagmula po sa persona ng Panginoong Hesu Kristo. Yung ginawa po niya sa krus ng Kalbaryo, ito po ay sapat na para tayo po ay maligtas, para tayo po ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. At ang buhay na walang hanggan na yan ay lagi pong nasa atin. Hindi po nawawala at hindi mawawala kahit kailan. Kaya don't, uh, don't believe those uh, people na nagsasabi nawawala daw ang salvation pag nakagagawa raw ng kasalanan, kapag ka pumapalpak, no? Hindi po totoo yun dahil yung love ni Jesus sa mananampalataya niya, ito po ay nakabase sa ginawa niya sa cross. Hindi doon sa gawa natin. Walang makapagmamalaki at sasabihin niyang naligtas ako dahil sa gawa ko. Okay? Ang pagpunta po sa langit ay dahil doon sa ginawa ni Kristo sa krus ng Kalbaryo.
Ang mga tao po sa panahon po natin ngayon, marami po silang mga tawag dito, ipinagmamalaki sa kanilang buhay, yung kanilang, sabi nga ng mundo, meron silang pride and joy. Hindi po maganda yung salitang pride eh, kasi sa Bible po talaga, hindi po yan binabanggit. Pero nakalagay sa Bible, if you want to boast of something, boast about it. Especially if it's a good thing and if it's from the Lord Jesus Christ, then go do it. Hindi masama magyabang kung si Jesus pinagyayabang mo. Pero yung salitang pride kasi iba po yun, dahil ito po ay may kinalaman po sa isang ugali na nag-cause ng rebellion sa langit. Nung si Satanas po ay magre- magrebellion sa Diyos, no? At uh, ipinatapon nga po sila, nagkalat po sila ngayon dito sa sandaigdigan dahil po sa rebellion na yan. Dala ng pride. P R I D E, pride. No? Buti kong F R I E D, fried chicken. Maigi pa. Mabubusog pa tayo pag kumain tayo. Pero yung pride, no way. Okay? So, sa mundo po, pinagmamalaki nila yung mga achievements sila, di ba? Nakabase doon sa gawa nila, nakabase doon sa mga kayamanan nila, no? Naka, yung iba nga, nakabase sa itsura nila, dahil magandang babae sila, magandang mga lalaki sila. Mga, pero lahat po ng yan, since ang world pong ito ay fallen world, lahat po ng yan ay ba, nakatakdang bumagsak. Tandaan po ninyo, one time, yung mga disciples ng Panginoon, lumapit sa Panginoon at sabi, Lord, tignan po ninyo, oh, ang ganda po ng mga, ang, ang, ang ganda ng templong ito, kanya yung pong templong pinagawa ni Herodes. Sabi nga nila, the Jesus Temple. Kasi yun yung the temple Jesus knew, no? At uh, tinignan, pinakita ni, pinakita ng mga disciples sa Panginoon. Panginoon, tingnan mo, napakaganda oh, ng pagka, ng istruktura, ng pagkagawa. Sabi nga ni Jesus, sinasabi ko sa inyo, guguho ang lahat ng ito at wala ni isa man na magkapatong na bato ang matitira sa bawat isa. Okay? At hindi naintindihan niya ng mga leaders during that time. Inakala nila na si Jesus ay uh, nagbabalak ng isang rebellion and all that. Kaya nila siya pinahulit, pinapatay. Hindi nila intindihan. Hindi nila naintindihan na yung sinasabi niyang yon, yung temple na yon ay ang kanyang katawan, guguho, after three days mabubuhay. Pero kung titignan mo sa surface, yung sinabi ng Panginoon, ibig sabihin doon, pwede mo ring i-apply doon na lahat ng bagay sa mundo lilipas. O pinagmamalaki mo ba yan? Pinagmamalaki mo ba yung building na yan? Pinagmamalaki. Marami na po ako nakitang condemn na building, especially sa Escolta. Okay? Mga sinihan na dating pagkagaganda. Ngayon, wala na.
Dati punong-puno ng mga tao, dati doon maraming mga, marami siguro silang mga activities. Ngayon parang napaglipasan na po ng panahon. Ganyan po talaga. Dahil sa mundo pong ito, sa, sa ibabaw po ng mundong ito, tanging si Kristo lamang po, tanging si Hesu Kristo lamang po ang mananatili. Sabi ng Biblia, sa aklat ng Hebrews, Jesus Christ, the same yesterday, today, and forever. So if you have Jesus, you have everything and you have something that everlasting. Okay? Meron pong binibili dati sa mga simbahan na yung bulaklak, sampagita, di ba yung sampagitang bulaklak? Pero iba bumibili everlasting na bulaklak para mas matagal. Pero ang totoo, hindi rin siya everlasting kasi kadami naming everlasting na bulaklak siya ngayon tinapon na po dahil nasira na po. <laughs> Wala po, hindi po totoo yun. Hindi rin po totoo yung unlimited sa load dahil ang load po nauubos. Pero si Jesus po talaga ang unlimited. At si Jesus lang po ang everlasting. And if you have Jesus, you have an unlimited blessings and an everlasting joy because of His finished work on the cross. Thank you very much. God bless everyone. Thank you, Jesus. Hallelujah.